Lagyan mo doon kina ano.
Imo.
Imo. May liga ngayon ng ano, basketball dito sa court ng mga nanay ko. Tingnan natin mga muse kung magaganda. <laughs> Sabi ganun. Maya-maya abangan natin kasi wala pa, maaga pa dito eh. seven A M pa lang. Maaga na gano'n. Na, ano, magpaparada daw mamaya. Hi, J M! Yung pamangkin ko. Kasala rin siya. Ay, meron pa merienda. Ay, paalmusal. Ang cute ng bata, oh. Tingnan niyo yung bata. Sobrang taba. Ayan, oh. Lagi namin buhat yan. Yan, yung bata. Sobrang cute. Ang taba. Tinatry kong buhatin yan. Kailangan dalawa kami magbubuhat. Kasi hindi ko kaya. Oh, mag-uumpisa na raw ng parada. Kahit wala pa yung iba. Sobrang aga kasi. Ay, ang cute ng mga bata, oh. Mga naka-uniform.
Ah, paano niya ako makita?
Ayan, mag-uumpisa na ang parada.
Paano ko?
What's up, guys? Nasa kami! Oo, oo, oo. <laughs> Guys, balik kami kay Tita, pre.
Thank you. <laughs> Nakakatuwa yung pamangkin ko. Kinuha yung cellphone ko. Nag-vlog dun sa ano, gitna. Pati yung muse kinuhanan. O, di ba ang cute?
Kaya pa. Ang pogi mo.
Very supportive talaga yan si ano eh.
Kakabilan mo pa.
Si J M, tsaka itong aking si Wait lang, balik na rin natin.
Kabila mo pa. Baligtad.
Gusto niya magpakita. Mag-vlog ka sa gitna. <laughs>
Hey, bro! Yeah, yeah, yeah! Oh.
Kaya na bang iPhone yan?
Kay Tita, vlogger si Tita, syempre. Picture, pre.
Ang vlogger dito.
Ang vlogger, Tita. Naul, sama.
Pre, pa-picture tayo sa ano.
Oh, miss namin.
Ay, sama si Abby, sama si Abby.
Hi, Muse!
Sama kay Lisa.
Sorry, sorry, pakis.
Give me that phone. Give me that, give me that, give me that.
Suot ka ng jersey, pre. Bilisan mo, bilisan mo.
Bigyan mo na isa yan, bigyan mo na isa yan.
Putang ina, bilisan para, para.
Ay, teka lang, yun pa, yun pa.
Give me that phone. Give me that, give me that, give me that.
Thank you, J M. Ayan, lalabas na. Paparada na. Umpisa, ang ganda ni girl. Ganda-ganda ni pretty girl. Umpisa na ng parada. Ay, si Jay! J B! Kaway-kaway! <laughs> Pamangkin ko. Siya pala yung partner ng muse nila. Ang pogi eh.
Pabalik na yung parada, hindi kami sumama kanina ni Ate Sana. Nag-intay na lang kami kasi meron kaming tinda. May mga bibili. Sayang naman kung iiwan namin. Hinintay na lang namin. Nanood lang kami saglit dyan. Malapit dyan sa court. <laughs> Pamangkin ko. Bali apo namin ni Ate Sana sa anak niya. Ayun, naka-yellow yung bata. Tapos yung kapatid ko yan. Yung naka-red na short na yan. Si Angelito.
Tapos na yung parada, saglit lang. Kasi yung iba hindi na pumarada. Yung mga senior tsaka junior. Mga midget lang ano ang pumarada na. Tsaka ano, midget. Ano ba sunod dyan? Midget. Senior, oo yun.
Mamaya ata may laro ka.
Oh, may laro yan mamaya. Ang ganda ng mga muse nila. Nakita ko tatlo eh. Tatlo yung maglalaban. Yung iba hindi pumarada. Ayun, meron no. Yung sumunod. Ayun na yun. Nakita niyo yung nakakulay blue na yaya. Yan yung mga hindi pumarada. Mga senior, junior na yan. Pero meron pang iba. Kasi yung iba daw kasi hindi pa gawa yung uniform. Mamaya manood tayo. Sana makaabot tayo sa palaro. Kasi uuwi ako mamaya ng mga eleven, magluluto ako sa bahay. Hanggang gabi naman daw yung palaro. Ah, July na ngayon! July six pero ngayon lang sila nag-ano, tinapos lang talaga yung school. Mga estudyante.
Bali, umpisa na ng pagpili ng mga muse na mananalo. Tatlo naman sila maglalaban kasi, yun nga, yung iba hindi pumarada tsaka wala pang uniform. Medyo ma... yung liga na yan ng basketball dyan sa lugar ng mga nanay, medyo late na. Kasi nga, nung mga nakaraan nag-uulan. Pero ngayon bumawi naman, oh. Tingnan niyo yung weather, napakaganda. Tingnan niyo ang saya ng mga bata. Sumasayaw yung mga muse. Ang nanalo dyan is, hindi ko alam kung sino. <laughs> Kung sino yung nanalo kasi, nang time na yan, umalis na ako kung sino yung pumi- pinili. Hindi ko naman natanong doon sa pamangkin ko kung sino yung nanalo. O, di ba? Ang saya-saya, tuwan-tuwa ang mga bata. Happy-happy eh.
Game good, good. Game good.
Unang game na laro.
Nakuha na number three. Pass to number twenty-three. Number twenty-three, pass to number eleven. Tinira. Sabi. Nakuha na number twenty-nine. Number twenty-nine. Number twenty-nine. Nice try, number three.
Tayo. Laro ng pamangkin ko.
Number twelve, number red, sabi ng laro, nakuha ni, nakuha ni number three, nakuha ng foul, foul red. Foul number four.
Ayan. Shoot mo pamangkin, shoot. Yun, oh, di ba?
Pumasok.
Isa pa.
Pumasok. Pangalawang pumuslo. Pumasok ulit.
Oh, wala. Galing ah.
Turno natin, twenty-two to eleven. Pass to number nineteen. Number nineteen. Traveling violation. Pumasok. Puta na ito, no? Pass to number nineteen. Pumukol ng tres. Three.
<laughs>
Mindas. Bilang number twenty-four. Two, peso.